Tila viral ngayon si Jason Tatum matapos manalo ng Team U S A sa Serbia sa isang intense na laban. Hindi lang ang panalo ng U S A ang pinag-usapan sa comeback win nila, kundi yung facial expression ni Jason Tatum after ng kasiyahan ng U S A sa kanilang pagkapanalo sa Serbia. Ang defending champion ngayon ng Boston Celtics na si Jason Tatum ay pinag-uusapan ngayon sa lahat ng social media, lalo na sa Pilipinas dahil sa limitadong minuto nito sa U S A sa Olympics. Maraming American fans, lalo na ang mga Boston Celtics fans, ang dismayado sa coaching staff ng Team U S A at sinisisi nila si Steve Kerr kahit nanalo sila na kahit papano man lang daw ay dapat mabigyan ito ng minuto sa mga importanteng laban ngayong Olympics. Last twenty twenty Olympics, si Jason Tatum ay nag-average ng fifteen points per game at sinasabi ng maraming fans sa Amerika na ang hindi paglaruin si Jason Tatum o kahit mabigyan man lang ng minuto ay hindi katanggap-tanggap sa mga fans.
Olympics.
Sa post ng Sports Central ng U S A, tanging si Haliburton at Jason Tatum ang hindi talaga pinaglaro sa laban ng U S A sa Serbia. Tila dismayado din ang isang N B A journalist sa pamamalakad ng Golden State Warriors coach na si Steve Kerr sa hindi paggamit man lang sa isa sa mga best player nitong kakatapos lang na N B A Championship. Samantala, viral din ang litrato nila LeBron James at Steph Curry matapos ang panalo nila sa Serbia na binigyan pa ng caption ng The Bleachers Report na isang iconic moment sa dalawang player na kinukonsider ng mga all-time greats sa N B A. Si LeBron James ay nag-average ng fourteen point two points per game ngayon sa Olympic na may kasamang eight point six assists per game at may seven rebounds per game. At thirty-nine years old, halimaw at parang hindi pa rin tumatanda ang isa sa mga all-time great ngayon sa basketball. Si Steph Curry naman, ayon sa The Bleachers Report, ay rank one na ngayon sa mga all-time performance pagdating sa Team U S A. Inangatan pa nito sa all-time great performance sa Team U S A si Kobe Bryant matapos ang napakagandang performance ito sa laban nila sa Serbia. Sa laban sa Serbia, siyam na three-point shot ang binitawan ni Steph Curry na pumasok. twelve out of nineteen from the field. Ang Team U S A makakalaban ng France na home crowd favorite at susubukan nga ng U S A ipakita na sila pa rin ang pinakamalakas na bansa pagdating sa basketball sa harapan ng delikado ding kalaban na France na may home court advantage.
Curry comes back and puts the U S A riding this wave. It's a three oh two here. LeBron goes himself. LeBron.
And this was great. He just went coast to coast with so much.